G M R C four, Quarter two, Week five. Matatag Curriculum. Para sa layunin, naipakikita ang pagiging masunurin sa pamamagitan ng mapagkalingang pakikitungo sa mga kasapi ng pamilya. Nakapagpapahayag ng iba't ibang paraan ng paglalapat ng mga aral ng pananampalataya sa mga sitwasyon sa pamilya. Nakapagsusuri na ang paglalapat ng mga aral ng pananampalataya bilang gabay sa mga sitwasyon sa pamilya ay tungo sa malugod na pamumuhay. Naisasakilos ang iba't ibang paraan ng paglalapat ng mga aral ng pananampalataya sa mga sitwasyon sa pamilya. Para sa nilalaman, pagbibigay halaga sa pamilya bilang paglalapat ng mga aral ng pananampalataya. Mga paraan ng paglalapat ng mga aral ng pananampalataya sa pamilya. Pagsasabuhay ng pananampalataya sa iba't ibang sitwasyon ng pamilya. Para sa unang araw, maikling balik-aral. Panuto, anong mga aral ng pananampalataya ang inyong natutunan at paano ito inilalapat sa buong pamilya? Isulat ang mga sagot sa chart. Narito ang chart. Mga aral na pananampalataya at maglagay din o magbigay ng mga paraan ng paglalapat sa pamilya. Hindi sapat na tayo'y nagpapahayag lamang ng ating paniniwala sa mga salita. Dapat itong maipakita sa ating mga gawa at kilos. Ang pagsasabuhay ng pananampalataya, lalo na sa ating pamilya, ay nagbubunga ng masaganang pagpapala mula sa Diyos. Kapag tayo ay tapat na sumusunod sa mga utos ng Diyos at ipinapakita ang pagmamahal sa Kanya at sa ating pamilya, nagiging instrumento tayo ng Kanyang pagpapala at biyaya sa isa't isa. Sa pamayanan naman, ang pagsasabuhay ng mga aral ng pananampalataya ay nagbibigay daan sa atin upang maging instrumento ng pagbabago. Sa pamamagitan ng pagiging mabuting mamamayan, pagtulong sa mga nangangailangan, at pagiging mapanagot sa ating mga tungkulin, nagiging bahagi tayo ng pag-unlad at pagpapabuti sa ating kapaligiran.
Sa pamamagitan ng tapat at masigasig na pagsunod sa aral ng pananampalataya, nagiging daan tayo ng pag-asa at pag-ibig sa ating pamilya at pamayanan. Para sa ikalawang araw, mga paraan ng paglalapat ng mga aral ng pananampalataya sa pamilya. Una, natatandaan mo ba ang huli mong pagsamba? Kailan yon? Bakit tayo nagsasamba? Ano ang ginagawa natin kung nagsasamba? Ano naman ang mabubuting epekto sa atin ng pagsamba? Ang pagsamba ay isang kilos sa pagbibigay puri sa Diyos. Ginagawa natin ito sa pamamagitan ng panalangin, pag-awit at pag-alala ng mga aral at gawa ng Panginoon. Sa pamamagitan ng sama-samang pagsamba, ang mga mananampalataya ay nagkakaisa sa kanilang pananampalataya at nagpapalakas sa bawat isa. Ang pagsamba ay naglalayong magbigay ng panahon sa pagmumuni-muni ng buhay, ayon sa kalooban ng Diyos na kasakasama ang iba pang mananampalataya. Ito ay nagbibigay daan sa mga mananampalataya na maging mas mabuting tao at maging instrumento ng pagpapala at kabutihan sa kapwa. Ano ang panalangin o dasal? Ano ang kahalagahan nito? Ang panalangin o dasal ay pakikibahagi at pakikipag-usap sa ating Panginoon. Isang pamaraan na rin ito ng pagsamba sa Diyos, pero ito ay personal. Sa panalangin, pinaparating natin sa Diyos ang ating pagpuri, pagpapasalamat sa mga pagpapala, mga damdamin at hinaing. Humingi tayo ng kanyang tulong at gabay. Ito ay isang pagpapahalaga sa pakikipag-usap sa Panginoon. Ang pagkamapasalamatin ay damdamin o saloobing pagkilala ng ating utang na loob sa Diyos at sa mga taong nakapaligid sa atin. Galing ang pagpapasalamat sa pagkilala ng kabutihan at kagandahang loob ng Diyos, man o ng mga tao sa ating paligid. Nararamdaman at nakikita natin ang kabutihan ng Diyos sa kalikasan at sa mabubuting gawa para sa atin.
Sa pagkilala natin ng mga ito, nag-uumapaw ang pasasalamat at kagustuhang maiparamdam ang ating ganti sa kabutihang ating natatamo. Ang pagnanais at saloobin natin ang nagtutulak sa atin na gumawa ng mabuti sa iba bilang ganti. Ano-ano ang pwede nating gawin para maipahayag natin ang magagandang saloobin natin? Narito ang isang kwento na pinamagatang Biyaya si Bless. Ito ay kwento ni Lily F. Apura. Masayang nakikipaglaro ng taguan si Bless sa mga batang kapitbahay. Tuwang-tuwa sila ng kaibigan niyang si Karen na batang Muslim dahil hindi pa sila naging taya. Tahimik na nagtago si Bless malapit sa taguan ni Karen. Linggo ng hapon noon at walang pasok. Nakapagsamba na ang pamilya ni Bless. Natatandaan pa nga ni Bless ang pangaral. Maging masunurin sa magulang at magmahalan sa pamilya. Utos yan ng Diyos. Magaan ang kanyang pakiramdam matapos silang magsimba. Laking pasasalamat niya at kumain pa sila sa Jollibee pagkagaling sa simbahan. Bless! Bless! Medyo nagulat si Bless. Boses iyon ng nanay niya. Sasagot na sana siya, ngunit sinenyasan siya ni Karen na huwag maingay. Mamaya ka na umuwi, pabulong na sabi ni Karen. Pero hindi mapakali si Bless. Baka kailangan ni nanay ang tulong ko, bulong ni Bless. Naisip ni Bless, bibihirang mag-utos si nanay. Baka hindi kayang mag-isa ni nanay ang ginagawa niya. Nagbilin pa naman ang tatay na tulungan ko si nanay sa gawaing bahay. Baka mag-alala si nanay, sabi niya kay Karen. Uuwi na ako. Nagmamadaling lumabas si Bless sa kanyang pinagtataguan at umuwi. Narito na po ako, Nay, ang sabi niya. Kailangan pala ng kanyang nanay ng hahawak sa upuan na tatayuan nito para maglagay ng kortina. Ay, salamat anak at nandito ka. Talagang biyaya ka ng Diyos sa amin. Ang iyong buhay ay nagpapakita ng pagmamahal sa Diyos, ang sabi ng kanyang nanay. Ngumiti si Bless. Masaya siyang bumalik pagkatapos mailagay ang kortina at nakilahok uli sa laro ng mga kapwa bata. Naisip niya, maganda pala ang pakiramdam kung unahin mo ang paggawa ng mabuti kaysa sa sariling gusto.
Narito ang mga tanong patungkol sa kwento. Una, ano-anong mga aral ang nasa isip ni Bless na nakikita natin sa kanyang gawa? Tama! Ang mga aral na nasa isip ni Bless ay ang pagiging masunurin sa magulang, pagmamahal sa pamilya, at paggawa ng mabuti kaysa sa sariling gusto. Ano ang mga palatandaan na naisapuso ni Bless ang mga aral na ito? Magaling! Naisapuso ni Bless ang mga aral dahil iniwasan niyang magtagal sa laro at umuwi agad upang tulungan ang kanyang nanay sa bahay. Ano kaya ang pwedeng mangyari kung hindi umuwi si Bless? Magaling! Kung hindi umuwi si Bless, maaaring nahirapan ang kanyang nanay sa paggawa ng mga gawain sa bahay at mag-alala siya. Para sa gawaing Aralin Dalawa, pagsasabuhay ng pagmamahal sa Diyos. Punan ng mga gawang nagpapakita ng pagmamahal sa Diyos ang mga bilog. Narito ang mga maaaring kasagutan. Una, pagsunod sa mga utos ng Diyos. Pagdarasal at pagsamba. Pagiging mabuti at makatarungan sa kapwa. At pagpapatawad at pag-ibig sa lahat. Para sa ikatlong araw, pagsasabuhay ng pananampalataya sa iba't ibang sitwasyon ng pamilya. Ang pananampalataya ay isang mahalagang bahagi ng buhay ng pamilya. Ito ay nagbibigay ng gabay, lakas at pag-asa sa bawat miyembro ng pamilya sa bawat yugto ng kanilang buhay. Sa anumang sitwasyon, maaaring maging pagkakataon ang pananampalataya upang palakasin ang ugnayan ng bawat isa at magdulot ng kapayapaan at kagalakan sa puso ng bawat miyembro. Sa mga masaya at magiliw na sandali, ang pagsasabuhay ng pananampalataya sa pamilya ay maaaring ipakita sa pamamagitan ng pagpapasalamat sa Diyos para sa mga biyaya at tagumpay na natatanggap.
Ito ay maaaring gawin pagpapasalamat at pagdiriwang, kung saan ang bawat miyembro ay nagkakaisa sa pagpapahayag ng kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng pagdarasal, pag-awit ng mga papuri, at paglilingkod sa Diyos. Sa mga masalimuot at mapanghamon na panahon naman, ang pananampalataya ay nagbibigay ng lakas at pag-asa sa pamilya upang harapin ang mga pagsubok. Sa panahong ito, ang pagsasabuhay ng pananampalataya ay maaaring ipakita sa pamamagitan ng pagtitiwala at pananalig sa Diyos, pagtutulungan at pagtitiis at pagkakaisa sa pamamagitan ng panalangin. Dahil kasakasama natin ang pamilya, hindi maiiwasan na may di pagkakaunawaan paminsan-minsan. Kailangan bawat isa ay matutong mapagkumbaba, humingi ng tawad, at magpatawad. Kung sa sitwasyon ng pagkakasakit, pagkamatay, o kawalan, ang pananampalataya ay maaaring maging tanglaw at gabay ng pamilya. Ito ay nagbibigay ng kapayapaan at kapanatagan sa gitna ng lungkot at pagsubok. Ang pagsasabuhay ng pananampalataya sa mga ganitong panahon ay maaaring ipakita sa pamamagitan ng pagkakaisa, pagdamay, at pagmamahalan sa bawat isa. Ang pagpapatawad sa pamilya at magkakaibigan. Ang pagpapatawad ay mahalaga sa buhay at kaligayahan ng ating pamilya. Kapag may pag-aaway at di pagbabatian, nasisira ang pagsasamahan sa pamilya. Nawawala ang pagkakasundo-sundo at pagtutulungan. Ang nasaktang miyembro ng pamilya ay maaaring maghinanakit o magkimkim ng galit. Maaari itong maging away na talaga. Ang pagpapatawad ay nagpapanumbalik ng mabuting relasyon sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya. Ang paghingi ng tawad at pagpapatawad ay nagbabalik sa pagkakasundo-sundo. Maibabalik din ang magandang komunikasyon at magandang relasyon. Sa paghingi ng tawad at pagpapatawad, hindi naiipon ang galit at hindi magkakaroon ng hinanakit sa isa't isa sa pamilya.
Lahat tayo ay nagkakamali o nagkukulang sa ating mga mahal sa buhay at kaibigan. Ang paghingi ng tawad at pagpapatawad ay nagpapatibay ng ating relasyon at pag-unawa sa isa't isa. Nagbibigay daan ang paghingi ng tawad at pagpapatawad sa pagbuti ng asal natin. Importante ang mga ito sa masaya at matibay na pagsasamahan ng isang pamilya. Narito ang mga tanong. Ano-ano ang mga hamon o problema sa buhay na naranasan na ng inyong pamilya? Paano ninyo ito hinarap? Bakit kailangan ang pag-unawa, pagkakaisa, at pagdadamayan sa pamilya? Bakit kailangan ang paghingi ng patawad at pagpatawad? Ano-ano ang mga magagandang dulot ng paghingi ng patawad at pagpapatawad sa pamilya? Ito ang gagawin ko. Ano ang gagawin mo? Panuto, isulat ang iyong sagot sa iyong worksheet. Pagkatapos magpalitan kayo ng worksheet ng iyong katabi at isulat ang iyong sagot sa kanyang worksheet. Habang sinusulat din niya sa iyong worksheet ang kanyang sagot. Pananampalataya sa puso at gawa. Si Ana at kanyang kapatid na si Marco ay parating nag-aaway. Makulit kasi si Marco at parating iniinis si Ana. Ano ang gagawin mo kung ikaw si Ana? Pangalawa, nawalan ng trabaho ang tatay mo at halos wala kayong mapagkunan ng pangangailangan sa araw-araw. Ano ang pwede mong gawin batay sa aral ng pananampalataya sa ganitong sitwasyon? Pangatlo, nagkasakit ang nanay mo at walang naglilinis. Wala ring nagluluto, lalo na sa nanay mong may sakit. Ano ang gagawin mo? Narito ang mga maaaring maging kasagutan. Para sa unang bilang, kung ako si Ana, hindi ko na lang papatulan si Marco at magiging kalmado ako. Magsasalita ako ng maayos kay Marco at sasabihin ko sa kanya kung paano ako naapektuhan ng kanyang ginagawa. Kung patuloy pa rin siya, magsasabi ako sa ating mga magulang o sa isang nakatatandang tao para matulungan kaming magkasunduan at maiwasan ang mga away.
Pangalawang bilang, sa ganitong sitwasyon, maaari kong ipagdasal ang aming pamilya upang humingi ng gabay at lakas mula sa Diyos. Mananalig ako sa Kanya na tutulungan niya kami sa kabila ng hirap. Makikipagtulungan din ako sa pamilya, magtutulungan kami upang makahanap ng solusyon at hindi mawawala ang aking pag-asa at tiwala sa Diyos na bibigyan kami ng mga pagkakataon. At para sa pangatlong bilang, kung ako ay nasa sitwasyon na iyon, aalagaan ko ang nanay ko at gagawin ko ang mga gawaing bahay tulad ng paglilinis at pagluluto upang matulungan siya. Magiging masunurin at matulungin ako sa kanya at hindi ko pababayaan ang kanyang kalusugan. Magdarasal din ako na sana gumaling siya at magkaroon kami ng lakas upang magampanan ang mga responsibilidad sa bahay. Mabuti ito, gagawin ko. Panuto, pumili sa talaan sa susunod na slide ng pwedeng gawin mo para maiparamdam mo ang iyong pagmamahal sa iyong mga magulang o kasapi sa pamilya. Kumuha ng litrato na nagpapakita ng reaksyon nila nang mabasa o patunay ng ginawa mo. Pwede ding magsalaysay ng kanilang reaksyon at karanasan mo sa paggawa ng gawaing aralin. Ibigay sa guro ang litrato o salaysay ng pinili mong gagawin. Ibigay ito sa petsang itinakda na may lagda ng magulang mo. Una, susulat ako ng pasasalamat sa paghahanap buhay ni tatay para sa aming pamilya. Gagawa ako ng maikling sulat na ilalagay ko sa lugar na makikita ni nanay habang siya ay nagluluto. Paliliguan ko ang aking alagang aso. Bibigyan ko si ate ng munting regalo, pagpapasalamat sa pagtulong niya sa aking mga bahay aralin. Tutulong ako kay mama sa paghugas ng pinggan. Mamamasehin ko ang likod, ulo, paa ni daddy o mami. Tatanungin at pakikinggan ko kung ano ang payo sa akin ng aking kuya bilang nakababatang kapatid na lalaki. Idadagdag ang naisip mong gawin. Isulat ang iyong napiling gawin. Bakit mo ito napili? Paano ito nauugnay sa sitwasyon ng pamilya mo? Para sa ikaapat na araw.
Ang pinakamahalagang aral para sa akin. Punan ang mga puwang sa talata sa ibaba. Sa ngayon, ang aming pamilya ay patlang. Para sa akin, ang pinakamahalagang aral sa araling ito na angkop para sa sitwasyon ng aking pamilya ay patlang. Kaya, ako ay, ano ang gagawin mong ugnay sa aral na sagot mo sa taas? Ang matematiko ng pananampalataya. Panuto, lagyan ng simbolo ng bawas o subtract o delete kung sa palagay mo ay dapat bawasan o burahin ang asal o ugali na ito sa iyo. Simbolo ng dagdag naman o addition kung dapat itong dagdagan, at X or multiplication naman kung dapat talaga itong gawin parati. Una, mapagkumbaba, matulungin, mapagmahal, maunawain, inggit, maalalahanin, madasalin, katamaran, mapagbigay, magalitin, pagmamalasakit, maramot, masayahin, reklamador, pagpapatawad, mapagmataas, pagdadabog, pagsisinungaling, mapanira, mapasalamatin, at mapagbigay. Ilagay rin o isulat ang iyong natutuhan sa gawaing ito. Para sa pagsusulit, kabilin-bilinan ni Ma'am. Mga isang linggo o isang buwan mula ngayon, baka makalimutan mo na ang natutunan mo sa dalawang linggong nakalipas. Kaya, isinulat na ang mga tagubilin para sa araling ito. Punan ang mga puwang sa sulat sa susunod na slide ayon sa ating natutunan sa natapos, nakalipas na dalawang linggo. Ika-isa ng Nobyembre, dalawang libo dalawampu't tatlo. Mahal kong mag-aaral. Gusto mo ba ng maaasahang tulong at gabay sa iyong buhay at pamilya? Kailangan mo ang pagpapahalaga sa patlang. Ang pakikipag-ugnay sa Diyos ay nagpapalawak ng ating pananaw para hindi tayo nakatuon sa pansariling kapakanan lamang. Bagkus, sa kapakanan ng nakararami, lalo na ng ating patlang. Ang pakikipag-ugnay sa manlilikha ay may mga magagandang epekto sa ating buhay. Magsaad ng dalawang positibong epekto ng pananampalataya na natatandaan mo.
Pagsikapang isabuhay ang patlang. Pagpaparamdam ito ng ating pakikibahagi sa hirap o problema ng kasapi ng pamilya. Para hindi mabigatan sa mga gawaing bahay ang isang kasapi ng pamilya, dapat tayong maging patlang. Kung may di pagkakaunawaan sa pamilya at ikaw ang nasaktan, maging patlang. Kapag ikaw naman ang nagkamali, dapat matutong patlang. Para mapalago mo ang iyong pananampalataya, importante ang palaging patlang at patlang. Subalit, laging ipaalala sa iyong sarili na dapat patlang ang taong may ibang pananampalataya sa iyo. Kahit anong kasarian, lahi o kalagayan, dapat mong isabuhay ang patlang, lalo't higit sa iyong patlang. Kahit bata ka pa, may malaki ang bahagi sa buhay ng iyong patlang. Mahal kita. Ang patlang, ang patlang ay nagpapala sa batang sa kanya ay nagtitiwala. Ang iyong guro.